Si King Leopold II ang isa sa pinakabrutal na hari sa kasaysayan at binansagang The Robber Terror at The Butcher of Congo. Siya ang founder ng Congo Free State mula 1885 hanggang 1909. Ating alamin kung paano niya kinamkam ang mga resources ng bansa at kung paano ito nagbigay sa kanya ng nakakalulang yaman kapalit ang buhay ng mga tao sa Congo. Nag-umpisa siyang maghari nang mamatay ang kanyang ama na si King Leopold I noong 1865. Naniniwala ito na ang kolonisasyon ang susi sa kadakilaan at pagyaman ng isang bansa. Nang malaman nito na humihina ang estado ng Espanya ay nagkaroon ito ng interes na bilhin ang Pilipinas. Inutusan niya ang kanyang ambasador na kausapin si Queen Isabella II ng Espanya tungkol sa kanyang balak. Dahil sa kakulangan sa pondo ay hindi nagpatuloy ang kanyang plano. Noong 1870 naman, mahigit 80% ng South Africa ay binubuo ng iba't ibang tribo. Ito din ang mga panahon na nagpaplano ang mga Great European countries ng isang malawakang ekspedisyon na tinatawag nilang Scramble for Africa. Dumating ang balitang ito kay Leopold at nakita niya na ito na ang oportunidad para sa matagal niyang pangarap. Dahil sa pagiging gahaman sa pera at kapangyarihan ay nag-isip ito ng mga paraan kung paano niya mauunahan ng parte sa Afrika ang mga malalaking bansa. Taong 1876 ay nag-host ito ng isang International Conference of Explorer sa Brussels na capital city ng Belgium. Doon ay pinaniwala niya ang mga tao na isa siyang philanthropist na balak itong ipalaganap ang Kristyanismo at gawing civilized ang mga tao sa Africa. Inupahan niya si Henry Stanley na isang American explorer para maging personal na tauhan sa Africa. Sa loob ng 5 taon, sa tulong ni Stanley ay nagpagawa siya ng mga daungan at daanan sa Congo. Kasama ang mga inupahang katutubo ay hinulughog nila ang bawat tribo sa bansa. Nakumbinsi at napaniwala nila ng mga kasinungalingan ang mga pinuno ng katutubo na pumirma, kasama na rin ang pagbibigay sa kanila ng mga regalo. Lahat ng mga pumirma ay hindi alam kung ano ang kanilang pinirmahan dahilan sa kawalan ng edukasyon. Ginamit ito ni Leopold sa mga leaders ng European power at US sa Berlin Conference noong 1884. Dahil sa mga pinekeng dokumento ay wala nang nagawa ang mga colonial nations kung di kilalanin ang claim nito. Kalaunan, ang kanyang pagmamay-aring bansa ay pinangalanan niyang Congo Free State.
Sa bago nitong kolonya, bumilis ang pagyaman ni Leopold dahil sa pagkamkam ng mga resources ng bansa. Isa sa malaking kontribusyon ay ang ivory na ginagawang alahas, rebulto at marami pang iba na mabenta sa mayayaman. Subalit kapalit ng kanyang pagyaman ay ang hindi maitatagong katotohanan na pagkaubos ng mga hayop na pinagkukunan ng ivory. Noong 1888, ang inventor na si John Boyd Dunlop ay nadiskubre ang gulong ng bisikleta na yari sa goma. Ang bagong diskubre ay lalong magpapalobo sa yaman ng hari. Inutusan niya ang kanyang mga Belgian officials kasama ang mahigit kumulang 19,000 na private army na pumunta sa mga village. Ginawa nilang hostage ang pamilya ng mga kalalakihan upang sapilitan na maghanap ng puno ng goma sa gubat at kumuha ng mga dagta nito. Binigyan sila ng mga sundalo ng napakataas na kota at kailangang dala nila sa kanilang pagbabalik. Kung hindi ay kamatayan ang magiging kaparusahan sa kanilang mga pamilya. Pag-alis ng mga kalalakihan ay palihim na ginagahasa ng mga sundalo ang mga kababaihan. Sa kabilang parte naman ng Congo ay sapilitang pinagtatrabaho ang mga tao sa paggawa ng mga daan at pagputol ng mga punong gawing panggatong. Marami ang naging malnourished sa mga hostage at libo-libo ang mga namatay sa sakit, labis na pagtatrabaho at paghahanap ng dagta ng goma sa gubat. Ang perang nalikom ni Leopold ay ginamit niya sa pagpapagawa ng mga gusali at mga statue niya sa Belgium. Dahil dito marami ang tumakas patungo sa mga kabundukan at nagtago para makaiwas sa kalupitan ng kanyang mga tauhan. Ang ilan ay nagbuo ng rebeldeng grupo at sinira nila ang mga puno ng goma para hindi na mapakinabangan. Nakarating ito sa hari kung kaya't nag-utos siya na tugisin ang mga rebelde na nakakasira sa kanyang negosyo. Sa kadahilanang mahal ang baril at bala at upang hindi ito masayang, nagbigay ang hari ng kondisyon na sa bawat balang nagamit, kinakailangang tumbasan ito ng putol na kamay ng rebelde, kung hindi ay mahaharap sila sa matinding parusa. Ang problema kapag nagmintis ang sundalo at kung minsan ang mga ito ay nagta-target shooting. Kung kaya't maghahanap sila ng mga katutubo at puputulin nila ang kamay para may maipakita sa kanilang opisyal. Nakarating sa ibang bansa tulad ng US at United Kingdom ang nagaganap sa Congo. 1890 ay nagpadala ng sulat si George Washington Williams sa US na nasaksihan niya at nilarawan ang kalupitan na sinapit ng mga katutubo na ito ay isang act of crimes against humanity.
Sumunod na mga taon, maraming aktibista at mga writer ang nagsaliksik at gumawa ng kanilang investigasyon sa bansa. At noong 1904, naglabas sila ng report at nag-imprenta ng maraming libro sa totoong nagaganap sa bansa ng Congo. Para makaiwas sa kritisismo ng ibang bansa at maipakita na siya ay mayroong mabuting hangarin sa mga katutubo, inimbitahan ni Leopold ang mga expert sa medisina ng Liverpool School Tropical of Medicine ng United Kingdom na mag-assist at sugpuin ang mga sakit na lumalaganap sa bansa. Noong 1908, dahil sa mga kasong ibinabato ng maraming bansa, ay napilitan ang hari na ilipat sa gobyerno ng Belgium ang pamamahala sa Congo. Mula sa Congo Free State ay pinalitan ito ng pangalang Belgian Congo. Sa kasamaang palad noong 1909, namatay si Leopold na hindi nabibigyan ng hustisya ang kanyang mga naging biktima. Mahigit kumulang 20 milyon katao ang namatay at nakaranas ng kalupitan sa kanyang paghahari sa Congo. Makalipas ang mahabang panahon, noong June 30, 2020, si King Philip ng Belgium ay nagpadala ng sulat sa president ng Congo na labis siyang nanghihinayang sa mga nangyari. Paano kaya kung natuloy ang pagbili ni King Leopold sa Pilipinas mula sa Espanya? Hindi malayong ito din ang naging kapalaran ng ating mga magulang.